Gagawa talaga ng paraan ng mga hacker para makuha ang ating account. Katulad na lang sa natanggap ko na notification. Baka makatanggap rin kayo ng katulad nito at huwag basta-basta i-click. Ganito gawin nyo dapat kung makakatanggap kayo ng notification na katulad nito.
Ayan, so mag-ingat sa ganitong monetization. Marami na mo nakakatanggap na ganito. So mapapansin nyo na nakalagay dito ay Team Monetization sent you warning. Tapos nakalagay C Y. So mali pa yung spelling ng warnings, naging warning. So open lang natin. Ayan, urgent action required. Copyright infringement, privacy breaches. So kung mapapansin nyo sa baba ay meron link na inilagay, H T T P violation slash meta. So wag na wag nyong i-click itong link na to. So ayan, i-scroll up ko lang. Ayan, so kung mapapansin nyo, uh, shinare na lang yung post ko. Tapos nakalagay sa caption ay ito yun. Tapos itong team monetization sent you warning C Y, isa lang tong page. So ayan, papakita ko. Uh, page lang siya. Ayan. No? So gagawin nyo para hindi na kumaka, hindi na kayo makaka-receive ng notification na katulad nito ay i-block natin. So para ma-block ay pinutin lang itong tatlong tuldok, then block, then block, blocking this user. You block team monetization C Y, then close. So hindi tayo makakatanggap ng notification galing sa page na to. So ganun lang kadali.